Good afternoon, welcome sa Emelende Channel. Nandito po ako ngayon sa Mount Takao. Ito po, order po ako. Kain po tayo dito sa ito ang view. Ayan. Ayan. Tapos sa ayan po, doon sa loob meron din po yung mga tao doon po doon sa loob. Tapos ito parang veranda po dito. Ayan, mga tao, ayan. Tapos yung yun. Maganda po yung lugar. Habang kakain po kayo, habang kakain po. Dito po sa veranda, ayan. Parang ang baba po niyan, ayan. Ayan po yung baba ng kakain po kami. Dito, ayan po. Ayan, sa tapat, sa parang veranda po ito. Ayun, oh, may mga tao doon sa kabila, ayan. Baba po dyan, yan, sa ilalim. Ayan. Tapos, ayan po yung lugar po doon, maganda po. Ayan, oh. Mukhang kumakain yung mga tao dito. Ayan po yung lugar. Ayan. Ayan. Kakain po kami dito. Ayan. Ayan po yung kakainin ko. Ang init po dito. Ayan lang po kakainin ko. Ayan. Ang ganda ng lugar. Ayun.
当店現金先払い
あ、そうなんですね。
Ang init. Ang init po dito ngayon.
じゃあビールを2つ欲しいんですけど、その都度でもいいんですか？
Ayan. Ayun. Makikita mo po lahat-lahat doon sa baba, lalo na po pag sa gabi dito. Ayan po.
朝日の。
Ayan. Kakain na po tayo. Ayan. Ang init po ngayon dito. 19 degree. Grabe. Ayan o. Kain po tayo. Patakot. Init. Sige. Ayan. Kakainin ko. Ayan, may mga tao doon sa loob. Oh. Ang ganda po ng lugar. Ayan.